Hello, hello mga katigangers. Pananghalian na, second break. Ewan ko kung anong luto ito. Kasi parang ano, parang Hawaiian na ano eh, ang mga nakalagay dun eh. Ilalagay ko na lang sa caption. Chicken. Ito pork ito eh. Ewan ko itong linuto itong pork na to. Dun sa pinaglagyan ay dahon ng ano, dahon ng banana. Ito, yung pinaglutuan na may dahon ng ano ng ng banana <laughs> sa ilalim niya. Kaya sabi ko, iba ito ah. Makikita natin, ilalagay ko sa caption mamaya. Tikman ko na. Hmm. Parang nausukan nga. <laughs> Parang may usok siya. Ito alam ko ito kasi na ano ko ito eh, familiar eh. Sweet and sour. Tikman natin. Mm. <laughs> Okay lang. Nangingibabaw yung tamis. Pero yung asim hindi masyado. Kaya okay sa akin. Kasi alam niyo naman, may allergy ako sa maasim. Hindi gaya nung kabataan ko. Ay nako, isang sombrero na murang sampalok. Pag na na pinalo-palo ko sa uh, alo yun. Tapos sawsaw sa bagoong. Ay nako. Isang sombrero, isang kalugong ano, sampalok kaya kong kainin noon. Pero ngayon, narinig ko palang nangingilo na ako. <laughs> Okay, dokie mga katigangers. Uh, itong ano, sabi, uh, itong rice namin, sabi, uh, coconut rice. Ewan ko kung bakit coconut rice. Tikman ko kung may lasang coconut. Mabango lang naman. Parang bagong gapas na jasmine. Itong tubig, tubig ko naman ay flavored water ito. Ayan. Walang kulay pero flavored. Ang flavor nito ay pinya. Pinya flavor. Ayan. Carbonated na pinya flavor yung tubig. Kaya nakakapag-burp yan. Okay, okay. Tama na yung daldal, kainan na. Uh, bye-bye. Itong chicken pala. Tikman natin itong chicken na ginampuante ko, ginampuante ng sesame. Open sesame seeds. Mm. May tamis din ng konti. Masarap. Mm. Masarap. Okay, okay. Kain na. Bye-bye.